OPM singer na si Jovit Baldivino, pumanaw na sa edad na 29. Pumanaw na ang OPM singer na si Jovit Baldivino ngayong Biyernes, December 9, 2022. Kamakailan lang ay naiulat na isinugod sa isang ospital sa Batangas City ang 29 taong gulang na singer matapos umanong sumama ang pakiramdam nito. Ayon sa isang report, kinumpirma ng kapatid ni Jovit na si Gil Baldivino ang pagpanaw ng una, ngunit wala pa itong ibinibigay na detalye tungkol sa tunay na dahilan nito. Sa isang Facebook post naman ngayong Biyernes ng umaga, ibinahagi ng asawa ni Jovit na si Camille Ann Miguel ang larawan nila na magkasama bago mamaalam ang singer. "Asawa ko, crying emojis," sulat ni Camille sa kanyang post. Huling napanood si Jovit sa telebisyon sa pamamagitan ng GMA game show na Family Feud, kung saan nakasama niya ang mga kanyang kapwa OPM singers, na ipinalabas noong November 28. Nakilala si Jovit ng tanghaling kampiyon sa Season 1 ng reality talent show na Pilipinas Got Talent taong 2010. Batay sa nakapost na pahayag, sinabi ng mga magulang ni Jovit at ang kanyang kasintahang si Camille Ann Miguel na isang linggong nasa recovery process ang singer na may maintenance medicines para sa hypertension.